So mga boss, no, share ko lang sa inyo yung experience dito sa gulong na to, no. Ano to, kakabili lang nito mga 1 month. Yan. Diba, ang ganda pa, diba? So para maging aware din kayo, no, sa pagbili ng gulong. Baka mangyari rin sa inyo to. Ito ay gulong talaga na tingin ko walang kakwenta-kwenta. O yun, isang buwan pa lang nabili, na-flat lang ng isang beses. Ay hindi din na-flat, nagkaroon lang ng butas. Nagkabutas siya, may ano to may sealant. Tapos may sealant syempre dito na sa bahay na ano eh, dumapa eh or lumambot. May sealant, binomba ko kasi may compressor naman ako dito eh. Binomba ko siya ng hangin. Ano nangyari? Ayaw bumara nung sealant. So ngayon, nahanginan naman pero may lumalabas talaga na ano na sumisingaw talaga siya. Yung sealant niya parang useless. Ang ginawa, habang may hangin, eh tinakbo sa vulcanizing. Hindi running flat ah. Pagdating sa vulcanizing, ayun. Asa na ba yung ano? Ang laki ng ano niya sa loob. Hindi namin alam kung factory defect. Ayan, ang ganda pa ng loob oh, bago. Ayan oh. Titingnan niyo. Oh. Ayan. Hanapin ko lang yung ano ah. Hindi makita eh. Pakita ko sa inyo. Ayun, ayun oh. Ayan, nakita niyo ba yan? Ayan oh. Ano ba nangyari dyan sa palagay niyo? Ayan oh, ang laki ng hiwa oh. Labas daw ang ply nito, sabi nung ano, nagbubulkanize. Ayan, ang laki oh. Pero pag titingnan nyo rito sa labas, ito yung hiwa. Ito lang siya oh, napakaliit lang oh. Ayan oh. Oh, ayan, yan lang. Kaya nagtataka kami, kahit bombahin namin, may sealant naman, ayaw niyang bumara. Pero maliit lang talaga siya oh, kung titingnan mo. Kayang-kaya pa ng sealant yan eh. Yun nga eh, dun nga kami na ano eh, nagtataka sa gulong na to eh. Dati na ako gumagamit nito, pero ano wala akong sinasabing brand ah. Dati na akong gumagamit dito, 2008, 2009. Yung mga low profile pa nga nung araw eh. Nung ano. Okay naman eh, siguro na-tiyempo lang sa akin or hindi ko alam kasi sayang talaga yung pera, nanghinayang kami oh. 1.5 yata bili rito.
So yun. Baka may experience din kayo sa ganitong gulong. Share nyo na rin. Para ano yung iba, ma-aware yung iba. Yan. Oo nga pala, hindi ito ginagamit madalas. Service lang to sa trabaho. Tapos MWF yung trabaho. Hindi lagi-lagi. Hindi ako naninira ah. Sinishare ko lang ang experience ko sa inyo. Ano ba nangyari? Factory defect ba? Kasi hindi siya napudpud eh. Pero nabiyak agad. Diba? Hindi naman siya lumobo. So sa labas maganda oh. Kaya nga hindi ko to pinaiwan sa vulcanizing eh. Kasi anak ko may-ari nito eh. Sabi ko, wag mong iiwan yan kasi ibebenta pa nila yan. Marami pang maluloko yung mga nagbubulkanize na yan. Isa pa rin yung mga dorobo. Hindi ko nila lahat na nagbubulkanize ha. Kasi yung iba, napaplatan. Siyempre, kalbo na yung gulong nila. Ang mangyayari, etong mga to, bebenta pa nila ng 600 to. Ganon din yung mga kolokoy na nagbubulkanize. Sabi ko, dalhin mo na at baka ibenta pa sa iba yan. So, hanggang doon na lang mga boss, no? Share ko lang, hindi ako naninira. Yan ay totoong nangyari lang talaga.